Magandang hapon po sa ating lahat. Sa ating nakaraang vlog, may nag-comment po sa atin kung sino ang nag-supply ng R T L at kung magkano lahat ang nagastos kasama ang building. So, ano, sagutin ko muna yung tanong kung magkano ang nagastos ko sa building. So, yung ganitong setup na building, papakita ko po sa inyo. Itong building po na ito, ang sukat po nito ay, ang lapad nito ay fifteen feet at ang haba naman ay thirty feet. So, ganyan po ang setup ng building. Tapos dito po ang aking ano, lagayan ng mga feeds, stock room. Ang ginastos ko po sa building ngayon naman more or less one hundred thirty thousand. At sa tanong naman na kung sino ang nag-supply ng aking mga R T L, uh, ang area ko po pala ay Bohol. Ang supplier ko po ng R T L ay si Sir Florencio Cagasan. Shoutout nga pala sa nag-comment ng tanong na kung magkano ang ginastos ko at sinong nag-supply kay Sir Michael Kit Landino four thousand. Bali sir, uh, sa housing po, gumastos po ako ng more or less one hundred thirty thousand. At sa mga manok naman po, yung mga kailangan po nating materials sa ganitong setup, itong cage, yung lagayan po natin ng manok, at syempre R T L. Sa R T L naman po, nagkakahalaga po ang R T L dito ng four hundred fifty pesos each per bird. So, compute nyo na lang po kung ilang birds ang kukunin nyo. Tapos multiply nyo po kung magkano po yung price nito sa area nyo. Kasi po dito sa amin, sa Bohol, nasa four fifty po ang price per bird. Siguro po sa ibang lugar, mas mura po ito. Sa Luzon area, so ranging from three fifty to four hundred pesos per bird po siguro. Ito naman pong cage ay kasama na rin po nung R T L. So yung cage naman po, nagkakahalaga siya ng seventy-three thousand. Capacity po nito ay four hundred thirty-two birds.
Yan po, halos tapos na po silang mangitlog ngayon. Ito po ang initlog ng mga manok ko maghapon. Hapon na po, kaya mangongolekta na po tayo ulit ng itlog. Simulan na po natin.
Ayun, tapos na po tayong mag-harvest. Bilangin po natin kung ilang tray ngayong araw. Uh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. So thirteen tray is three hundred ninety pieces. Tapos sa pang fourteen na tray, three ninety-five, three ninety-five, four hundred, four hundred five, four hundred seven. So, naka four hundred six, four hundred seven eggs po tayo ngayong araw. Consistent po ang ating mga manok.